Ito mga ka-experience, nandito tayo sa Santa Ana, Manila. Ito yung ikakabit natin na wire. Nakaset na yan. No? Itatap na lang natin dito sa ilalim. Ayan. Tapos ito yung ito yung loob ng truck. No? Ayan. Ah. Ayan ang loob ng truck. Ayan. Yan, ah, hindi kami ang nagkalag-kalag niyan, sila na siguro. Ayan, waskag ang pitaka nito. Oh. Diba mga <laughs> ka-experience? <laughs> Oh, ayan oh. Oh. Ayan. Tapos gagawin din namin daw yung cab nito, yung airbag niyan dito. Yung airbag di rin gumagana. Pero yung ilalim gusto ni boss i-set up na ng panibago para hindi daw magloko-loko. Ayan, ito yung chip natin.
Yan, shout out mga kuya.
Shoutout sa'yo.
Maintenance ng Red Steel.
Ayan, oh.
Taga sa province.
Oh, ayan, oh, mga ka-experience. Oh. Siya yung nagme-maintenance dito sa mga truck, mga ka-experience. Pero ilan na yung gumawa? Isa?
Dalawa, mga ganun, dalawa.
Ah, dalawa na yung gumawa nito. Oh, yun, oh. Ah, mga ka-experience, ayan. Ito yung mga labeling niya. Ito.
Dalawa, pero di nagawa.
Dalawa na yung labeling niya na ano. Ah, papalitan na natin ng setup natin na leveling switch yan. Ayan, yung mga airbag, mga crack-crack na lahat, pero walang singaw. Kahit na may crack siya, walang singaw. O, hindi nababa eh. Oh, kanina ko pa tinaas yan mga ka-experience. Kita nyo naman oh. Oh, ayan oh, may mga tag-tag na nga yung mga pinagagawa nila oh. Hmm. Oh, may mga tag, may mga pangapangalan pa yan. O yan, titirahin natin to mga ka-experience. Itong bata ko ngayon, yan yung kasama ko ngayon. Pamangkin ko, no? Ayan. Ngayon, uh, i-install na namin muna to sa ilalim. Magmula dun sa ulo, ilalaglag namin papunta rito bago kami kakain. Hanggang dun sa dulo ng control valve na yon.
Dapat kumain muna bago magtrabaho eh, para may lakas.
No? Ano, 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 ano?
Dapat magtra ano, kumain muna.
Oh.
Para may lakas.
Tapos, oh?
Oo, ganun yun.
Eh, Chip, ano bang oras na ba, Chip? May alas dose na ba?
Ah, ano na? Alas dose na eh.
Oh, alam mo?
Ha?
eleven fifty-two na.
Oh, eleven fifty-two. May eight minutes pa tayo.
Bago kumain. <laughs>
<laughs> Bago daw kumain. <laughs> Guguto na lagi. O yan, sige, tanggalin mo at uh, ilalarga na. Pero tingnan natin muna. Baka baka twelve wheeler yan, baka hindi ten wheeler yan. So yan mga ka-experience, uh, ilalatag muna namin to. No? Ayan, sige, teka lang ha. O, teka lang, tingnan ko lang muna. Teka lang, huwag mo nang iaba ng todo. Mamaya pang twelve wheeler to.
Mm, saglap.
Tingnan ko.
Uy, kasal ka.
Wala yan, wala yan. Hawakan mo.
Dito, ilan yung dito niya? Wala. Dito sa kabila. Ano ba naglagay niyan?
Ito.
To, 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 to.
Ito, to.
Ayun, okay.
Good.
Pasado.
Saan nyo mauna?
twelve wheeler to, twelve wheeler. O, ay, ten wheeler to, ten wheeler.
Saan nyo mauna?
Ah, uh, ang mauna niyan, ano, ah, uh, ito, to sa puwitan, ito. Ito yung mauna to sa puwitan na to. Ito. Titignan natin yung ah, ito yung mga ginawa natin na box. Ayan na. Tapos ito na yung uh, switch niya. Yung mga ba, mga ano na yun, hindi kami nagkalag niyan, no? Yung mga unang gumawa. Ito na yung box na ikakabit natin ngayon. Ayan. Mm. Tapos lang namin kumain, nakapahinga na. Handa rin natin. Ngayon. Yan o. Uh, manual natin. Yan, karga natin itong dalawa. Ayusin ko muna, uh, hindi pa to tapos. I-fix ko lang muna, at least uh, okay na siya. Ayan, ayan na yung ano niya. Ayan. Taas natin itong dalawa. Ayan o. Tapos uh, automatic natin. Ayan naman, nagbabawas naman siya. Ayun, nawala na yung warning sign. Pero baliktad tong switch, dapat itong baba na to nandito dapat. Ikutin lang natin mamaya yan. No? Ayan na, bawasan naman natin siya. Ayan, bawas yan. Pabawas to, babawas to mga ka-experience. Ayan, bawas yan. Yung flat na flat talaga. Mm. Ayan, ah, binawasan ko na ng todo. Ah, binabawasan ko na ngayon, automatic natin. Ayan, green naman siya. Pag nag-level yan, pag nag-level yan, ah, mawawala yung ilaw. Konti lang yung hangin eh. Ayan, ah, ayun, ah, uh, kakakarga lang ng hangin, no? Ayan.
Kasi ayan, no? Kita niyo naman, no? Tanggal-tanggal lahat ng mga dashboard niyan. Yung mga unang gumawa. Ayan, no? Ngayon, na uh, in-automatic natin, tingnan natin kung may flat siya. Tingnan natin. May hangin siyang konti. Hindi naman siya flat. Ayun. May hangin siya. Tapos pag tumakbo siya, le-level pa ng le-level. Ayan. Dito, tingnan natin dito. Hoy, mukhang magandang higaan to, bro, ah. <laughs> Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. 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 Pagka ano, tataas pa ng tataas yan. Ganito siya pagka ano. Ayan, taas natin. May hangin na siguro to. Itaas na natin. May hangin na siya. Ayan, uh, ito yung taas sa differen, ano, kaladkad, differential. Tapos automatic natin. Ah, naka-levels pa siya. Karga natin. Karga natin ng hangin. Ayun, nagbabawas na. Tingnan natin, ito yung takbo niya. Pag tumakbo siya, ganito na siya kalayo. Ah, ganito na siya kataas. Ayan, pag tumakbo na siya, ganyan na siya kataas. Yan, yan ang norm. Bababa pa yan, kasi may karga pa yan, no? Bababa pa ng konti. Pero yan na yung takbo niya. Mga ka-experience, yan na yung takbo niya. Okay na siya. So, ipipix na natin siya. I-check ko na lang kung kung balance talaga yung area na to. No? Ayan. I-check na lang natin. No? Kita nyo? Oh. Oh, mga lamat-lamat na talaga yung airbag niya. No? So, yan mga ka-experience, pipix na namin. Fix na natin.